Our content for today is munggo na gulay na may upo og pork. Mao na ni siya ron. Lami kaayo with spinach. So magluto ta karon og ginisang munggo. So karon magluto na ta og munggo. Mga tulo ka kumkum. Ana. Tak-ang na nato ni. Ang isang teaspoon and a half na asin at half teaspoon na vetsin at 1 teaspoon of black pepper. <coughs> Ihalo-halo lang natin to at lagyan natin ng maliit na tubig. Kunting tubig. Maliit lang, kunting tubig lang para makombine ang ating mga ingredients. Pampalasa. Yan. Yun. Start na tayo maggisa. Maglagay na tayo ng mantika panggisa. Garlic. Onion. Kamatis. Ilunod na natin ang ating baboy kasi nagcaramelize na ang ating lamas. Sinupin lang natin ang ating mga salin-salina kuan ba? Mga asin bitsin. Tapos ating takpan para siya mag-create ng sauce yung baboy. Bango! Alright. So, nag-create na siya ng sauce. Tapos, lagyan na natin siya ng Knorr chicken. Kahit anong Knorr, Knorr vegetables or Knorr pork or Knorr chicken, basta Knorr. Cubes, Knorr cubes. Tapos, ilagay na natin ang ating munggo. Wow. Okay. Tikman daw natin. Tikman natin kung malasa na ba. Kung kulang sa lasa, dagdagan.
Sarap. Lalo siyang malinamnam. Nilagyan ko ng chicken cubes. So, dagdagan pa natin siya ng boiled water. Dagdagan natin ng isang mug na boiled water. Siyempre, dinagdagan natin ng boiled water. So, dagdagan natin ng asin, kunting asin ang ating gulay. Kasi mag-absorb pa yan. Kasi ang munggo, mas, malakas mag-absorb. So, another 1 teaspoon of salt. Kasi magdagdag tayo ng gulay. Pakuluin muna natin siya bago natin ilagay itong ating upo. Okay. Ilagay muna natin itong taba na baboy galing sa Romania. Bigay sa akin ng aking partner na Romanian. Ito oh. Yun oh. Bango. Lagay muna natin siya dito bago natin ilagay ang gulay. Kasi ang gulay natin madaling maluto. Para sa akin, tama na itong ganitong sabaw. No. Ilagay na natin itong ating upo. Nagpapabili pa ako sa aking colleague ng upo kasi walang upo dito sa Dorkings na tinitirhan ko. Doon pa sa bandang malapit sa London. So, nagpabili ako sa kanya. Ano, tsaka sayote, nagpabili din ako sa kanya kasi magko-content din ako ng sayote. Na ginisang sayote with pork. Takpan natin. Okay. Ating haunin, ating tingnan ang ating nilutong gulay. So, hindi pa masyadong luto itong ating upo. Hihintayin lang muna natin yung maluto ang upo bago natin ilagay ang ating isang sakong spinach. Spinach. Galing sa Lidl ko binili. Ganito. Spinach. Fresh. Fresh from Lidl. Mura lang. 60p ata. So, pakalutuin muna natin ang ating upo. And then, ilagay natin to. Tapos, ready to serve na agad. Ay, nahulog. Ay! Naka-off cam. Nilagyan ko pa ng tubig kasi gusto ko yung maraming sabaw. Kasi sobrang sarap. So, karon atong buksan ang atong kaldero. So, luto na ang upo. So, karon, nakini nakapatay na ning akong kuryente nga lutuan. Bisag nakapatay siya, nag-andar gihapon siya, mainit gihapon. So, medyo naglaylo na yung low heat na siya. So, ibutang nato ang atong spinach. Tapos ilubog lang nato ang atong spinach ha, then atong haunon dayon. Kay para dili malata. Ato lang ni siyang ilunod, ilubong sa sabaw. Then haunon, dili nato takpan no kay malagom ang atong spinach, lain na kayo ang itsura. Mas maayo maning looks yummy gyud ang atong ulam. Kining akong kuan, kining akong giluto karon, ginisang sayote, wala pa og bihon. Gi-divide nako ang isa ka kilo. Ang isa ka kilo nga karne nga inani, gi-divide nako for 3, divide divide 3. So sa isa ka kilo, ano, nakaluto ko og 3 food, 3 meals. Ay, it's not 3 meals. 3 ka lutuan nga inani kada ko nga kawali. So ato na ni siyang haunon, i-set aside nato dire. Tapos ibutang nato sa kuan kanang tray para dili siya malata nga nakababad siya sa kaldero. So mao na ni ang atong ulam for today.
Mao na ni ang atong munggo nga naay tambok sa baboy nga gikan sa Romania, gihatag sa ako sa akong partner nga dala sa iyahang kulig. Mao na ni karon. Ang akong munggo, isa lang ka kumkum ani, isa ka kumkum nimong kamot ug daghan sabaw. Inana jud ko magluto, daghan kayo sabaw kay nganuman kay ang kung daghanon nimo ang munggo, mag-absorb ang iyahang sabaw unya matuyo. So inani ang akong paagi sa pagluto sa munggo. Okay, tan-aw, lami kaayo, gitilawan nako, perting lami agyud. Makaikting jud ka sa kalami. Ito na ang ating sinabawang munggo. Okay? Thank you for watching. O ito na yung ano ko, yung niluto kong sinabawang munggo. Sa freezer ko na to ilalagay. Babaunin ko na to sa aking work.